Hello, mga kabuhay! Hello, mga kabuhay! Welcome to our vlog! Sa video na ito, tuturuan namin kayo kung paano mag-install ng UTP cable sa Keystone Module. Tara, let's go! Ano nga ba ang Keystone Module at para saan ito? Ang Keystone Module ay isang maliit na konektor na ginagamit sa pagkabit ng mga network cable tulad ng Ethernet sa mga wall plate o patch panel. Para ito sa maayos at madaling pag-set up ng wire connection sa internet o telepono at nagbibigay ng professional na hitsura sa network installation. Tara, let's go!
Ihanda ang mga tools na gagamitin. Siguraduhin may Keystone Module, wire stripper, punch down tools, crimper tools, UTP cable, at LAN tester. Ginagamit ito pang test ng Ethernet cable.
Strip ng cable jacket. Gamit ang cable stripper, tanggalin ang outer jacket ng UTP cable, mga 1 to 2 inches mula sa dulo, upang ilabas ang mga pairs ng wires at siguraduhin hindi masusugatan ang mga ito upang gumana.
Paghiwa-hiwalayin ang mga wires. Paghiwalayin ang bawat pares ng wires na may iba't ibang kulay at ituwid ang mga ito.
I-align ang mga wires sa tamang posisyon. Sundin ang wiring diagram sa Keystone Module. Karaniwang makikita ang T568A o T568B scheme. Piliin ang tamang scheme, T568B. White, blue, blue, white, green, green, white, orange, orange, white, brown, brown. Ilagay ang wire sa Keystone Module. Ipasok ang bawat wire sa tamang slot ng module. Ayon sa kulay at scheme na napili, siguraduhin maayos ang pagkalagay nito.
I-punch down ang wires. Gamit ang punch down tool, pindutin ang wires upang mag-lock sila sa kanilang mga slot. Alisin ang mga sobrang bahagi ng wires na lumalabas gamit ang cutter ng punch down tool.
I-test ang connection. Gamit ang cable tester, suriin kung tama at gumagana ang pagkakabit ng mga wires. At ito na ang finished product.